Magandang umaga ho.
Ay, ay Mayor, napasyal ho kayo.
Ay, oo, eh, nabalitaan ko kasi kay Bokyo yung tungkol kay Lolong. Eh, mukhang hindi pa siya ata nakakabalik eh. Kaya naisipan ko na rin dalawin si Elsie.
Ay, Elsie anak, siya si Mayor Flavio. Siya yung dapat na makakasal sa'yo ni Lolong. At siya naman si Rolly, yung sekretarya niya.
Ang gandang umaga po.
Magandang umaga rin ho. Pasensya na kayo ah. Mm, wala po kasi akong maalala eh.
Ay, Mayor, upo muna kayo.
Ah, sige, sige. Nako, Elsie, wala kang dapat ipagpasensya. Dahil naiintindihan ko naman yung kalagayan mo ngayon. Eh, gayon pa man, excited nga ako pumunta dito. Dahil ibabalita ko sa'yo na isa ka sa mga awardee ng Bayaning Guro. Meron kasing ginawang survey ang mga guro at ikaw ang nakakuha ng pinakamataas sa boto dahil sa pagligtas mo sa mga bata.
Ako ho?
Mm-mm.
Nagligtas sa mga bata?
Tama. Kaya malaking bagay na makapunta ka kasama ang mga awardees natin. Eh, sa totoo lang, ikaw ang pinakainaabangan ng mga sponsors ng award natin.
Elsie, makailang beses mo nang nailigtas ang mga batang sila Tres, Jelay at Memot sa mga masasamang tahong nangunguha ng mga atubaw. Nung minsan nung mag-outing ang kooperatiba ng Tumahan at mismo sa araw ng kasal ni Lolong. Anak, binuwis mo ang buhay mo para sa kanila at para sa ating mga kabarangay.
Ginawa ko ba talaga yun? Eh, hindi ko nga ho kilala yung mga batang sinasabi niyong iniligtas ko eh.
Elsie, sila yung mga batang dumalaw sa'yo sa ospital.
Don Julio, ang bilis ng tinalo ni Karina yung mga kalaban ah, lalo nung isang araw. Nag-expect pa naman kami ng exciting na laban pero boring.
Sayang lang fifteen million kong taya sa main event. Kung ganun na rin lang mapapanood ko.
Hayaan nyo, sa susunod, mas magagaling yung maglalaban. Malilibang kayo, sigurado ako gaganahan kayo na tumaya kahit thirty million pa yan. Yun ay kung nandito pa kayo sa susunod na laban. Ivan, ipakita mo sa mayabang na yan na hindi ko kailangan ng pera niya.
Well, um, hindi mo man natandaan ang mga nangyari eh. Saksi naman ang buong tumahan sa ginawa mo. Um, Elsie, itong Bayaning Guro Award, may kasama talaga siyang cash prize. Malaking bagay ito at makakatulong sa pagpapagamot mo.
Salamat po.
Ah, meron ka lang kailangang ah, fill up na form na tinatanggap mo ang award at isa kang recipient nito.
Documentation lang naman ito. Please, basahin niyo muna.
Elsie, anong problema? Hindi ko mabasa. Nag... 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 Naguguluhan ako. Bakit... Bakit hindi ako makabasa? Bakit ganito? Hindi... Na... Ano nangyayari sa akin? Mama, ma, ma, bakit ganito? Paano, ga, paano gamitin to? Ma, paano gamitin to? Ituro mo sa akin! No. Ma,
Ano nangyayari?
Bakit? Bakit hindi ko, bakit hindi ako makasulat? Bakit? Ano nangyayari sa akin? Ah, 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 bakit ganito?
Bakit parang nanghihina ka? Namumutla ka. Papakilala sana kita kay Jelay. Kaso, nauna na siya maglakad sa akin.
Kaibigan! Saan ka pupunta? Kaibigan! Huwag mo ako iwan!
It might be triggered from some trauma in the past, no? Dahil nakakonekta niya ang utak niya with some cues, we might have to give her some time.
Paano ho, Dok, kung gusto ko talagang maalala? Kahit na may, may mga masasamang alaala na bumalik din. Dok, gusto ko ho ulit makapagbasa at makapagsulat.
Pwede nating daanin sa gamot. Meron ding rehabilitation or training na ginagawa, no?
Atubaw, tayo. Atubaw, tayo! Hirap mo kausap ah. Ay, tumayo ka!
Alam mo, alam ko magaling ka sa labanan eh. Pero minsan, magkunwari ka naman na nasasaktan ka o nahihirapan ka para hindi boring panoorin ng mga nanonood. Tsaka para mas marami akong perang makuha sa labanan mo. Okay? Naiintindihan mo ba ako o naririnig mo man lang? Ha? Hey! Ano? Sagot! Good. Very good. Yan ang gusto ko. Mabilis sumunod sa utos at saka walang reklamo. Tsaka alam mo naman ang mangyayari sa'yo, di ba? Pag pumiglas ka.